Great morning, mga kabakyard. Ayan, ito gagawin natin, mag-ayos tayo ng paninda. So ito, mga kabakyard, yung pinaka mabilis mabentang patuka. So pasensya na kayo, mga kabakyard, hindi tayo nakakapag-vlog kasi busy tayo sa pangangampanya. Tumakbo kasi tayong Sangguniang Bayan dito sa ating bayan. So share ko lang, mga kabakyard, itong Enerton. So ito po yung pinakamabilis mabenta sa ating poultry supply. Kasi ito po yung patuka na talagang nagagamit ng mga naghahanda ng kanilang mga alaga, lalong-lalo na sa mga pre-con. Kasi pagka ito po ang ginagamit sa mga pre-con, talagang mabenta, no? So pwede siyang gamitin sa paghahanda ng ating mga alaga, pwede rin sa pre-con, sa maintenance, kaya mabentang mabenta talaga to. So ang presyo ng Enerton dito sa aming lugar ay 50 pesos, mga kabakyard. Ayan, so dyan siguro sa inyo, magkano ba dyan sa inyo, mga kabakyard, ang Enerton? So dito sa amin medyo may kamahalan talaga kasi malayo po ang source. So sinasakay pa sa bus at 6 hours po yung biyahe, kaya medyo may kamahalan talaga dito sa lugar namin kasi ito na po yung pinakadulo ng north dito sa Isabela. So ayan, tapos na, mga kabakyard. Sana huwag kayong magsawa sa panonood ng ating mga video. So ito po yung update sa ating pwesto. So medyo marami na rin ang ating paninda. Ayan, marami tayong Enerton na stock, mga kabakyard. Thank you for watching. I love it.